Huwag mong papasukin, Belen. Hindi natin kilala yan, sabi ng boses mula sa bintana na may tatlong aninong nakasandal. Baka salbahe o bait-baitan lang. Nando, pakinggan mo muna ako, sagot ng babaeng nakaluhod sa pintuan, nakabuka ang dalawang kamay at nanginginig sa sayak takot. Tingnan mo ang mga mata niya. Hindi yun mata ng magnanakaw. Ate! Garalgal ang tinig ng maliliit na batang nakasilip sa likod ng ama. Sino po yan? Bakit may dala siyang supot? Anak, lumapit ka dito. Mahinahong tawag ng babae sa batang nakatayo sa madilim na pasilyo. Hawak ang plastik na waring may pirasong tinapay at gasgas na sipilyo. Sa ibabaw ng ulo niya, kumukurap ang bumbilyang nakasabit sa pisi at sumisinag ang dilaw sa maalikabok na semento habang ang mga kapitbahay sa kabilang bahay, tatlo silang nakapamaywang sa may bintana, ay nakamasid na para bang palabas ang isang gabi sa eskinita. Nang gabing iyon, nagsimula ang kwento. Isang makitid na looban, sementong pader na sinibuyan ng lumang pintura, bubong na yero, amoy ng uling at nilagang gulay, at isang pamilyang may iisang ilaw sa pintuan na biglang binuksan para sa batang hindi nila kilala. Dahan-dahang humakbang ang bata.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Butas ang laylayan ng kanyang kupas na shorts at kay itim na mga talampakang sanay sa alikabok, manipis ang sandong, halos di na makilala ang kulay, paringis ang buhok na parang tinangay ng hangin. Hawak niya ang plastik na may dalawang pandesal na kalahati na, isang maliit na sipilyo at punit na panyo. Jiro po, pabulong niyang sagot ng tanungin ni Belen ang pangalan niya. 11 na po ako, ate, wala na po akong uuwian. Nagkatinginan si Lando at ang asawang nakaluhod. Si Lando, payat at may mga kalyo ang palad, umunat ng leeg mula sa dilaw na liwanag ng bumbilya, kasunod ang dalawang anak nilang babae na halos kasing edad ni Jiro at nagkukuyom ng kamay sa laylayan ng pinto. Kung papasukin natin, tayo na ang may pananagutan, madiing bulong ni Lando. Kung hindi natin papasukin, sino ang may pananagutan? Mabilis na tugon ni Belen. At bago pa makasagot ang mga boses sa bintana, inilapit niya ang sarili, ibinuka ang braso at humakbang palapit sa bata na para bang yakap ang sagot sa lahat ng tanong. Halika, Jiro, sabi niya. Malinis ang sala namin kahit maliit. May kanin pa sa kaldero at may banyo sa likod kung gusto mong maghilamos. Sa likod ng bumbilyang nakasabit sa pintuan, nagbago ang hangin sa looban. Ang mga mapanuring mata sa bintana ay napalitan ng ibubulong na lang natin kung anong mangyayari. At ang halakhak ng mga binatang nag-iinuman sa kabilang kanto ay naging malayong alingawngaw.
Pumasok si Jiro sa kwartong amoy panis na pawis at sabon, sa sala ng kahoy na maingat na pinakintab at sa hapag na may natitirang sabaw, itim na kape at isang platitong may asin. "Dito ka muna," wika ni Belen, sabay abot ng tabo at tuwalya. "Maghugas ka, anak. Di ka namin tatanungin kung ayaw mo pang magsabi ngayon. Huwag ka ring matakot sa mga kapitbahay. Mood lang nila ang maingay." Nang gabing iyon, aaminin ni Lando, nag-alinlangan siya, hindi dahil sa gastos, kundi dahil sa bigat ng pagpasok ng bagong kwento sa bahay na tiyak na tatamaan ang kanilang pang-araw-araw. Kunguit nang makita niyang yumakap ng dalawang anak ni Jiro at inabot sa kanya ang maliit na kutsara ng asukal para matamisan ng kape, tumango na rin siya at sinabing, "Sige, dito ka muna. Bukas na ang tanong." Sa unang linggo, tahimik si Jiro pero masipag. Kusa niyang nililinis ang sahig na simento, pinapahid ang mga alikabok sa bintana at inaalayaang mag-igib si Lando kapag madaling araw, bitbit ang puting timba at nakapaak sa basang lupa. "Saan ka galing?" tanong ni Lando minsan habang nakapila sa poso. "May naghahanap ba sa'yo?" "Taga rito rin po," sagot ni Jiro, mas maikli pa sa agos ng tubig. "Pero umalis na po si tatay dati. Si nanay, nagkasakit po. Dinala po siya ng mga kamag-anak sa Bulacan. Sabi nila, di na po bumalik. May hawak ka bang papel? Birth certificate man lang," singit ni Belen kinagabihan nang pinupunasan niya ang natitirang sugat sa tuhod ng bata. Inabot ni Jiro ang plastik na supot. Nandoon pala ang punit na resibo ng health center at isang gusot na retrato ng batang nakangiti sa harap ng kariton na may mga bote. Sa likod ang sulat kamay, "Jiro, anak, huwag kang bibitaw sa liwanag." Umiyak si Belen, hindi yung iyak na biglang sumasabog, kundi yung pinipigilan para hindi masaktan ng kausap. Saka niya tinupli ang papel at isiniksik sa kahon ng bigas. "Sa ngayon, liwanag muna ang ilaw sa pintuan. Bantayan mo yan tuwing hating gabi, baka biglang mamatay."
Doon unti-unting naging sa kanila si Jiro. Natutulog siya sa banig na pinahiram ng kapitbahay, kumakain sa parehong plato, at natutong tumawa ng hindi nag-aalangan kapag nagbibiro si Lando. May hilig siyang mangalikot. Habang nakaupo sa hagdan ng pintuan, pinag-aaralan niya ang saksakan at kable ng bumbilyang nakasabit sa PC kung bakit minsan kumukurap kapag umiihip ang hangin mula sa likod bahay. "Huwag mo nga hawakan yan," paalala ni Belen. "Kuryente na ang kakalabanin mo." Pero si Jiro, iba ang takbo ng isip. Bumili ng 10 pisong electrical tape, humiram ng tester sa tanod at dahan-dahang inayos ang PC upang hindi sumayad sa pinto. "Buti na lang, anak," sabi ni Lando kinagabihan. "Pag bumigay yan, madilim ang bahay." "May ibang ilaw naman sa labas," tugon ni Jiro. Tumingin sa bintana kung saan nakadunggaw pa rin ang tatlong kapitbahay na kanina pa nakamasid. Pero iba ang liwanag pag sariling pinto.
Hindi agad naging madali ang pagtanggap ng buong looban. Tuwing may nawawalang tsinelas, may magsasabi, "Yung batang palaboy ang kalungin nyo." Tuwing may nahahating bote ng suka, may magbubulong, "Baka sinadya ng bagong salta." Ngunit paulit-ulit na nagpapaalala si Belen na sa bahay lang si Jiro, na may pasok sa hapon sa ALS at tumutulong sa umaga sa karinderya upang may baon ang dalawang bagong kapatid. Minsan, nang may batang sumigaw ng magnanakaw dahil nawalan ng lobo, tumakbo si Lando palabas, tangan ang itim na tsinelas. Hindi siya nagtaas ng boses. Hinila niya lamang ang dalawang anak palapit at sinabing, "Dito tayo, pakainin natin ang bisita," at humarap sa mga kapitbahay. "Kung may ebidensya, diyan tayo mag-usap. Hanggat wala, tubig ang ibubuhos natin, hindi langis." Sa sumunod na buwan, si Jiro ang naging bantay ng pinto. Hindi bantay para ipagbawal ang pasok ng tao, kundi bantay para siguraduhin may ilaw ang lahat. Inaayos ang bumbilya ng kapitbahay, ginagawa ng tulay ang sirang kawad, at kung may tumutulo ang mga bubong ay umaakyat kasama ni Lando, tangan ang martilyo at tuwalya. Sa bawat "Salamat, iho" na ibinubulong ng mga dating mapanuri sa bintana, unti-unting lumalambot ang mga braso sa pagkakakrus at ang mga mata sa dilim ay natutunang ngumiti. Lumipas ang mga taon, tumangkad si Jiro. Nagka-Adam's apple na kumakaskas sa boses tuwing tinatawag siya ni Belen para kumain. Nakapasa siya sa equivalency test ng ALS at nakakuha ng scholarship mula sa barangay para sa TESDA, kursong Electrical Installation and Maintenance. Doon niya natutunan kung bakit kumukurap ang bumbilya tuwing mahangin. "Loose contact at oxidized terminals," sabi ng instructor. Sinubukan niyang i-apply ang lahat sa eskinita nila. Nilagyan niya ng junction box ang PC sa pinto, inilipat ang switch mula sa nakalaylay na kawad papunta sa kahon at tinuruan ng kaburkada ni Lando kung paano mag-ground ng maayos. Sa gabi, volunteer siya sa BERT, Barangay Emergency Response Team, nag-aaral ng basic life support, paggamit ng fire extinguisher at pakikipag-ugnayan sa bumbero kapag may sunog. "Bakit parang rescue yung gusto mo?" tanong ni Lando minsan habang magkakasama silang kumakain ng lugaw. "Kasi po, ako yung nasagip," sagot ni Jiro. Nakatingin sa bumbilya sa pintuan na ngayon ay hindi na kumukurap. At yung nasagip, natural lang na gustong magsagip.
Dumating ang gabing magbabayad siya ng utang sa paraang hindi inaasahan. Tag-init iyon, pero kumulo ang hangin, makapal ang alikabok at tuyot ang kahoy sa paligid.
Maghahating gabi na, tahimik ang looban maliban sa mahinang tugtog na lumulusot sa radyo ng kapitbahay at sa kuliglig ng mga gulong ng tricycle na dumaan at nawala. Si Belen, pagod sa labada, nakatulog sa may sala. Si Lando, nagtatapos ng paglalatag ng kahoy sa bubong. Ang dalawang babae, ngayon dalagita na, nag-aaral sa mesa. Sa bumbilya sa pintuan, ang bumbilyang saksi ng lahat, may maliliit na dagang matagal nang naninirahan sa kisame. Kinagat nila ang lumang piraso ng kable sa kapitbahay at dahan-dahan hiwa at nang tumama ang hangin sa maluwag na terminal, kumislap ang apoy na parang dila ng asong nagising. Umiikot ang apoy sa pisi, naghanap ng gasolina sa alikabok at sa mga lumang kurtina at bago pa man madama ng mga tulog ang init, pumutok ang unang piraso ng yero. "Sunog!" Sigaw ng isang bata sa kabilang dulo ng looban. "Tubig! Timbahin niyo!" Ang tatlong kapitbahay sa bintana na ngayoy kaibigan na ni Belen ay nanguna sa pagkakalampag. Umiyak ang isa, tumawag ang isa sa 911 at ang isa'y kumatok sa pinto nina Belen. Ngunit hindi bumukas agad. Sinunggaban na ng usok ang loob at hindi makita ni Belen ang switch dahil itinakip niya ang sarili sa mga anak. "Lando!" Sigaw ni Belen. "Ubo-ubo! Mga bata!" Sumigaw din ng mga bata, masilayan man lang ang pinto. Sa labas, dumating si Jiro galing sa ronda ng Bert, kaya't nakasabit sa balikat ang maliit na go bag at may bandana sa leeg. Isang tingin niya pa lang sa kalagayan ng apoy, alam niyang hindi pa kalakahan, pero mabilis. "Balde at basang kumot," sigaw niya, at sa una't huling pagkakataon matapos ang taon ng pagtingin-tingin sa bintana, ang tatlong kapitbahay ay sabay-sabay na kumilos. May tumakbo sa grito, may binalot ang kumot sa timba, may nagtaboy sa mga bata palayo. Tinakpan ni Jiro ang ilong, ibinasa ang bandana at pumasok sa pinto. Kabisado niya ang layout, isang kaway at tatlong hakbang ang lamesa, dalawang hakbang sa kanan dingding ang kwarto at isang siko ng kaliwa ang saksakan. "Tita Belen! Kuya Lando!" Sigaw niya at narinig niya ang paos na tugon. "Dito!" Walang ilaw. Pati ang bumbilya sa pintuan ay sumabog na sa init, kaya't ang liwanag ay nanggagaling lamang sa pulang hagod ng apoy sa kurtina. Ibinuhos ni Jiro ang tubig sa kurtina, binitbit ang malaki at mabigat na balde na pinasa sa kanya sa pintuan. Sinabyan ang kawad at hinanap ang switch. Nahawakan niya, kinapkapan ng breaker sa gilid at isang tiklop ng daliri, napatay niya ang kuryente sa buong bahay. Sa dilim na mas ligtas kaysa may apoy, dinig niya ang ubo ni Belen at ang hagok ni Lando. Lumapit siya, pinagapangan ng paa, at nang masalat ang braso ni Belen, itinali niya ng basang panyo ang kamay nito sa kanyang pulsuan para hindi sila magkahigpitan sa takot.
"Sunod kayo sa boses ko," sabi niya. "Huwag kayong titingin sa likod, tagilid tayo at halos gumapang." Ang dalawang dalagita na sa pag-iyak ay parang maliliit pa rin, sinundan siya. Si Lando ang huli, hinatak niya parang trunk na kahoy. Sa labas, humiyaw ang mga kapitbahay nang sumungaw ang apat sa pintuan. Sumalo sila ng tubig, ipinasa ang mga bata at si Jiro tumalikod, kumuha ulit ng timba, nagsalin ng tubig, bumalik sa loob upang tiyaking wala nang naiwan.
Dumating ang bumbero ilang minuto ang lumipas, hindi malaki ang pinsala dahil naagapan ang apoy at babanggiting madalas ang hepe na kung hindi napindot agad ang breaker, ibang usapan. Nakatayo si Belen sa gilid ng kalsada, nanginginig, hilam ng luha at usok, habang inaakay ng dalawang dalaga ang kanilang ama papalayo sa inip. "Anak," halos walang boses na tawag niya kay Jiro, "ikaw yun, ikaw ang pumasok." Tumango si Jiro, nangingitim ang pisngi. May hiwa ang kamay sa pagtumba ng yero, nangungiti na parang may kiliti sa gitna ng gulo. Sa likod nila, ang tatlong kapitbahay sa bintana na dati nagsasabing huwag niyong papasukin. Ngayon nasa tabi ni Belen, nakahawak sa siko niya at ang isa ay nag-abot ng malamig na tubig, umuugong ang salamat na matagal na dapat ibinulong. "Hindi na siya palaboy," sabi ng isa sa mga nakapalibot at umoo ang marami, "Atin siya." Sa sumunod na buwan, bilang pasasalamat, nag-ambagan ang buong looban. May nagbigay ng bagong kableng may tamang sukat, may nagkabit ng breaker panel na ligtas, at may nagbigay ng LED bulb na hindi nanginginig. Si Jiro, kasama ang mga kabataan tinuruan niyang mag-wire, naglibot sa looban at gumawa ng community check. Sinigurong grounded ang mga saksakan, pinutol ang lumang pisi, at itinuro kung paano ang mainit na saksakan ay senyales ng delikado. Inilagay nila sa gitna ang maliit na karatula na bawal ang octopus wire at may BERT dito, tumawag kung kailangan. Umabot sa barangay ang balita. Dumating ang kapitan, nagpaabot ng plaka kay Jiro at sa pamilyang tumanggap sa kanya. "Di lahat ng pinto handang magbukas," sabi ng kap. "Pero ngayong nakita ninyo ang isang bintana na datay nakasilip lang at ngayon ay nakikipag-ambag, mas madali nang magbukas ang iba." Sa programang iyon nagsalita si Belen sa mikropono, nanginginig ang tuhod pero matatag ang boses. "Noong gabing kumukurap ang bumbilya sa pintuan, hindi namin alam kung anong klaseng kwento ang papasok sa bahay namin. Ang alam lang namin, kapag may bata sa dilim at may kaya kang ilaw, maliwanag ang dapat mong piliin. Salamat Jiro at salamat sa lahat na tumulong," maging si Lando na taong gawa at hindi salita ay tumawa at umiling. Inakbayan si Jiro sabay bulong, Anak, ikaw ang breaker namin. Pagkaraan ng ilang taon pa, graduates na ang dalawang dalagita. Si Jiro ay naging lisensyadong electrician, kasapi ng City Rescue at part-time na nagtuturo sa ALS ng basic safety sa kuryente. Hindi niya iniwan ang looban. Doon pa rin siya umuuwi sa pamilyang unang nagbukas ng pinto, sa bombilyang hindi na kumukurap at sa bintana mayon ay bukas na rin kapag may pagtitipon. Kapag gabi at dumaraan siya sa dati niyang kinalalagyan, sa tapat ng pinto kung saan una siyang tinawag ni Belena anak, minsan pinapatay niya sandali ang ilaw gamit ang bagong switch at muling binubuhay, hindi para takutin ang sinuman, kundi para alalahanin ang gabing iyon. Ang init ng supot sa kanyang palad, ang lamig ng semento sa talampakan, ang pag-aalinlangan ni Lando, ang yakap ni Belena parang kumot, at ang mga matang sa bintana noon ay parang mga sundalo ng duda at ngayoy bantay na ng malasakit. At kung may bagong batang umiikot sa looban, may supot, may umuusok na tiyan at basang buhok, si Jiro na ngayon ang unang lalapit. Parehong ngiti at parehong tinig. "Anak, halika! Liwanag ang kailangan mo. Dito, may liwanag." Sa ganitong paraan naging totoo ang paunang bulong sa retratong dala niya. Huwag kang bibitaw sa liwanag. Dahil minsan, ang liwanag ay isang bombilya sa pinto. Mas madalas, isang pamilyang kusang magbubukas. At kapag binuksan mo iyon para sa isa, babalik ito bilang bomberong kamay, bilang ingay ng sirena na magliligtas, bilang pag-aayos ng kable, bilang tahimik na, "Salamat po." Hanggang ang buong looban na dati puro anino ay maging tahanan.